Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman ulit at meron na naman tayong gagawing isang kwan dito, solar light. Ayan na 25 watts. Ayan, bali ang naging problema nito mga bro ay yung kanyang wire papuntang solar panel. Ayan o. Bali ito, nalagot na siya. So alanganin mga bro, kapag idudugsong lang natin dito baka malalagot ulit. Kailangan yan ay hihinangin natin dun sa loob para maging safety itong kuha natin, pinaka cord papuntang solar panel. Ito yung kanyang connector. Okay, so bali ang mangyayari dito ay kuan. So dito sa kanyang harapan mga bro ay hindi pwedeng kuan ito, buksan dito. Pag sinikwat natin ito, obligado mabibitak tong kanyang salamin. Yan, kahit yung mga medyo malalaking ganito mga bro, hindi pwedeng buksan. Pag sinikwat mo ito, mabibitak yung kanyang salamin. Yan, bale yung ginamit na pinaka-frame nito mga bro ay ito, aluminum. Ayan, tapos dito sa likod, aluminum din ito. Pero yung mga ibang ganito, ay medyo malalaking ganito ay plastic yung ginamit. So ang ginagawa ko dun mga bro ay kwan yun, kinakating ko dito dahil hindi pwedeng buksan dito sa kanyang harapan. Kinakating ko dito yung plastic, nilalagari ko ng lagaring bakal. Pero itong aluminum mga bro ay gagamitan natin ng cutting disc. Ayan, bubuksan natin yan para mahinang natin yung wire dun sa loob. Okay, so kakatirin natin ito mga bro. Yan dito banda, yung kakatingin natin ganyan para hindi madali yung kanyang reflector o yung kanyang pinakasinag, para hindi madali. Yan dito. Okay, so katingin natin. Ayan, so bale ito yung battery niya mga bro. Ayan oh, malaki. Ayan.
Ayan yung kanyang pinaka-reflector mga bro. Ayan. So hindi talaga pwedeng ano tuklapin yung kung nakadikit siya, oh. Bitak talaga pagka pinilit mo. Ayan, oh. So, tanggalin muna natin ito pinaka-nut na ito. Bali, putulin muna natin dito. Ayan. Ito yung pinaka kuwan mga bro, yung umiipit sa kanya pag hinigpitan mo yung nut para hindi mahila yung itong pinaka wire niya na ito. So i-check natin mga bro kung may laman pa yung kanyang battery dahil ayaw nang umilaw ay. Nalubat siguro simula nung nalagot yung kanyang cable wire papuntang solar panel. So check natin. Mahina na siya mga bro, 2 volt na lang oh. Bali kuan ito mga bro. Pag na full charge ito, 6 volts. Ayan oh. 2 volt na lang, mahina na. Hindi na kayang pailawin itong pinaka LED niya. Ito yung pinaka kuan niya, indicator niya oh. Ito. Kung nagcha-charge siya. Okay, so subukan natin hinangin mga bro yung nalagot na cable. So ang gagawin ko dito mga bro ay hugutin ko muna ito. Yan. Okay, bali na isot na natin mga bro yung wire natin dito sa may pinaka kanya na ito. Yan, balik na natin. Ayan, suot natin. Ayan, tapos ilagay natin yung kanyang nut. Ayun. Ito. Balik natin yung kanyang nut.
Okay. So, higpitan natin. Ayan. Nahigpitan na natin mga bro. Ayan. Tapos ang mangyayari naman dito ay babalatan natin ito. At idudugsong natin dun. Okay, bali nabalatan na natin mga bro. Apply natin ngayon ng soldering lead at papakapit natin dun. Ayan, medyo kalsuhan muna natin. Ayan. Okay. So, apply natin ng panghinang para madaling kumapit. Ganyan gawin nyo mga bro pag naghihinang kayo, apply nyo muna ng soldering lead para madaling kumapit yung hihinangin nyo. Yan. Parehas mga bro, yung pati yung idudugsong nyo. Ayan. Okay. Pwede na natin idugsong ngayon. Yung kwan mga bro, kaparehas din lang yan na kulay. Pagdudugsongin nyo, huwag yung pagbabaliktarin. Ayan. Tapos dugsong din natin yung kulay brown. Okay. Ayan. Ayos na, naidugsong na. Okay, bali ang mangyayari mga bro ay kuha natin. Didikitan natin ng stick glue. Dikitan natin. Dito lang natin lulusawin mga bro dahil wala tayong soldering gun. Dito, wag doon sa pinakatip niya dahil masisira yon. Dito lang. Para hindi mag-ground ba.
Yan, para hindi mahila. Okay. Dikitan na natin mga bro. Yan, bale ang mangyayari din dito mga bro ay didikitan din natin ito. Yan. So bali ang mangyayari dito mga bro, ay didikitan ko muna ito ng stick glue. Ayan. So bali kakat ko na lang mga bro at para hindi humaba yung video natin. Okay. Okay mga bro, bali naikabit na natin yung solar light natin. Ayan, oh. Bali nagcha-charge na siya oh. Ayan. So bali ang ginawa ko muna ay nilagyan ko muna ng connector na dalawang wire dahil parehas na female socket itong kuha natin. Dahil yung pinagtesting ko mga bro ay yung sa amin ito. Naiwan yung kuha nito, yung sarili niyang connector. Okay, so tingnan natin sa likod. Ayan mga bro, naidikit ko na oh. Ayan, okay na. So ganyan lang gawin nyo mga bro. Kakatingin nyo lang ito kung halimbawa hindi nyo mabuksan itong mukha nito. Dahil talaga pagka sinikwat nyo ito ay mabibitak yan. So ayun. Sana ay nagkaroon na naman kayo ng kunting kaalaman sa video ito. Okay. So maraming salamat mga bro.